Alas 4:14 ng umaga noong Hunyo 24, isang barkong pandigma ng Russia na Serna Class, Proyekto 11770, na may dalang 30 espesyal na sundalo ng hukbong dagat, ang mabilis na naglalayag patungo sa kanlurang baybayin ng Kherson. Hindi nila alam na sinusubaybayan na sila ng 27 minuto ng isang Bayraktar TB2, isang drone na pinapatakbo ng mga Ukranyano na nasa 18,000 talampakan ang taas, lampas sa abot ng radar ng mga Ruso. Sa loob lamang ng 90 segundo, ang akala nilang karaniwang misyon ay naging isa sa pinakamahalagang sandali ng digmaan. Ang Bayraktar TB2 ay umalis mula sa isang lihim na lugar malapit sa Mykolaiv ng alas 2 ng umaga, habang ang itim na dagat ay nababalot ng dilim at ang mga tauhan ng radar ng Russia ay nahirapang manatiling alerto. Hindi ito basta-bastang drone na pangkomersyo. Ang TB2, sagot ng Turkey sa Amerikanong Predator, ay isang plataporma sa himpapawid na kayang magpatuloy ng 27 oras. Ang makina nitong Rotax 912 na may 100 lakas kabayo na karaniwang ginagamit sa maliliit na eroplano ang nagtulak dito sa gabi sa bilis na 80 kilometro bawat oras. Bakit magmamadali kung may buong gabi ka para manghuli? Ang paglalakbay ng drone patungo sa target ay isang obra maestra sa paggamit ng mga puwang sa radar. Sa halip na diretso ang landas, sumunod ito sa rutang hindi bababa sa 51 kilometro ang layo mula sa mga kilalang posisyon ng depensang panghimpapawid ng Rusyang S-3 Sayo na natukoy ng mga puwersang Ukrainyano. Alam ng mga operador mula sa masasakit na karanasan na kahit na ang radar cross-section ng TB2 ay parang malaking ibon, ang pagpapabaya sa mga depensa ng Rusya ay maaaring maging basahan ang drone na nagkakahalaga ng 285 milyong piso. Pagsapit ng alas 3:30 ng umaga, narating ng TB2 ang patrol zone nito, isang hugis parihabang espasyo na 25 kilometro ang haba at 12 kilometro ang lapad, na inilagay upang masakop ang mahahalagang ruta sa dagat patungo sa Kherson. Sa 18,000 Talampakan, ang sensor nitong WESCAM MX-15D ay nakakita ng lahat. Ang sistemang ito na gawa sa Canada ay hindi lang kamera kundi isang multispectral imaging suite na kayang magbasa ng plaka ng sasakyan mula sa 12 kilometro ang layo. Sa infrared mode, ginawa nitong parang canvas ang malamig na itim na dagat kung saan kitang-kita ang anumang pinagmumulan ng init. Ang operator na nakaupo sa isang ground control station na parang gaming setup kaysa sa isang military outpost ay naghanda para sa mga oras ng pag-scan sa walang laman na dagat. Ang TB2 ay kusang sumunob sa nakaprogram na ruta habang sinusubaybayan ng operator ang sensor data na lumilipat-lipat sa pagitan ng optical at infrared feeds bawat ilang minuto upang makita ang bawat detalye. Alas 3:47 ng umaga, isang heat signature ang lumitaw sa infrared display. Isang bagay na gumagalaw pakanluran sa bilis na humigit kumulang 56 na kilometro bawat oras na may maliwanag na puting thermal wake sa malamig na itim na dagat. Nang i-zoom in, natukoy ng operador ang natatanging hugis ng isang Serna-class na barko, Proyekto 11770. Ang mga barkong ito na may habang 26 na metro ay mahalaga sa mga operasyong pandagat ng Russia na kayang umabot ng 56 na kilometro bawat oras at may limang talampakang draft na may dalang 92 sundalong ganap na gamit o isang pangunahing tangke ng labanan diretso sa dalampasigan. Ang target na ito ay hindi nag-iisa. Natukoy ng mga sensor ng TB2 ang dalawa pang barko na 3 kilometro ang layo sa likuran, na nagmumungkahi na ito ay hindi basta patrol o resupply mission. Minarkahan ng operador ang mga target at sinimulang i-record. Ang pangunahing Serna ay mabilis na gumalaw. Ang water jet propulsion nito ay dumudulas sa kalmadong dagat tulad ng isang speedboat. Ipinakita ng infrared imagery ang mga heat signature sa deck, mga tao. Binilang ng operador ang hindi baba sa 20 espesyal na sundalo, posibleng mas marami, na siksikan sa loob. Hindi ito mga ordinaryong mandaragat. Ang kanilang kilos at gamit, mga tactical na vest, helmet, mga rifle na AK-12 o AK-15, mga granadang RPG-30, ay nagpapakita na sila ay mga espesyal na sundalo ng hukbong dagat.
Pagsapit ng alas 4:10 ng umaga, naging malinaw ang taktikal na larawan. Ang convoy ay diretso patungo sa dalampasigang 5 kilometro sa kanluran ng Kherson, ang parehong lugar kung saan nag-ulat ang mga puwersang Ukranyano ng kahina-hinalang aktibidad noong nakaraang linggo. Kinuha ng operador ang secure na telepono. Kinumpirma ng datos ng TB2 ang isang malakihang operasyon ng espesyal na puwersa, malamang na naglalayong sirain ang mahalagang infrastruktura. Anuman ang plano ng mga Ruso, makikilala nila ang isang hindi inaasahang bisita. Alas 4:15 ng umaga, pagkatapos ng 27 minutong pagsubaybay, natanggap ng operador na Ukranyano ang utos: atakehin. Ang utos ay mula sa sentro ng operasyon ng 383rd UAV Brigade, kung saan sinusubaybayan ng mga senior officer ang parehong feed. Hindi ito biglaang desisyon. Ang bawat misil na MAM-L ay nagkakahalaga ng 3,900,000 piso at ang TB2 ay may dalang apat lamang na may kabuuang payload na 54 na kilo. Mas critical pa, ang pag-atake dito ay magpapakita ng kakayahan ng Ukraine na magpadala ng drone coverage hanggang sa timog na maaaring makaapekto sa mga hinintay na operasyon. Ngunit ang halaga ng pag-neutralize sa convoy patungong Kherson ay mas malaki kaysa sa mga panganib. Sinimulan ng operator ang paghahanda sa pag-atake. Ang Serna ay 9 na kilometro mula sa baybayin na pinapanatili ang bilis na 56 na kilometro bawat oras sa isang matatag na 330 degree na kurso. Pinili niya ang pangunahing barko bilang pangunahing target upang ma-maximize ang gulo. Natanggap ng TB2 ang bagong utos. Lumabas mula sa patrol pattern nito at magposisyon para sa pinakamabuting pagpapakawala ng armas. Kumaliwa ang drone na nagsimula ng malawak na arko upang lapitan ang convoy ng Russia mula sa likuran. Hindi lamang ito tungkol sa paglapit. Ang missile na MAM-L ay pinakamabisa kapag inilunsad kasabay ng axis ng paggalaw ng target na nagpapababa ng mga mid-flight corrections. Sa screen, lumaki ang barkong Ruso. Ang 15x optical zoom ng Wescam ay nagdala sa operator ng sapat na kalapitan upang makita ang mga tripulante na gumagalaw sa deck. Karamihan ay nagtitipon malapit sa likuran, malamang upang iwasan ang hangin. Isang klasikong pagkakamali na magpapadali sa gawain ng misil.
Ang MAM-L, Mini Smart Munition, isang kamangha-manghang teknolohiyang Turko, ay may timbang na 22 kilo lamang na may 10 kilong warhead na kayang tumagos sa magaan na armor o, sa kasong ito, durugin ang superstructure ng barko. Ang misil ay gumamit ng laser-guided semi-active homing na nangangailangan sa TB2 na panatilihin ang laser designator sa target sa buong paglipad. Sa 5 kilometro, ang minimum na saklaw para sa malinis na shot na katumbas ng 43 segundong flight time, may nagbago sa barkong Ruso. Ipinakita ng infrared imagery na lumipat ang mga tripulante sa harapan na parang naghahanda ng isang Kord 12.7 mm heavy machine gun mount. Maaaring naghahanda sila para sa banta malapit sa baybayin o sumusunod sa mga protocol ng hostile beach approach. Hindi hinintay ng operador na malaman pa. Sinuri niya ang mga sistema sa huling pagkakataon. Laser designator, gumagana. Katayaan ng misil, lahat berde. Panahon, mainam, na may hangin na mas mababa sa 10 kilometro bawat oras sa taas. Ang tanging alalahanin ay isang grupo ng ulap na papalapit mula sa kanluran, pero sa kanilang kasalukuyang bilis, hindi ito makakaabala sa loob ng isang oras. Ikinandado niya ang crosshairs sa tulay ng Serna. Kinakalkulan ng laser rangefinder, 12 kilometro at papalapit. Masyado pa ring malayo. Ang MAM-L ay maaaring umabot ng 13 kilometro kapag inilunsad mula sa taas, pero bumababa ang katumpakan ng malaki lampas sa 5 kilometro. Hinintay niya, bagal ng oras, 11 kilometro, pagkatapos ay 10 kilometro. Ang barkong Ruso ay nanatili sa kurso, walang kamalay-malay sa kamatayan sa 18,000 talampakan. Napansin ng operator ang higit pang detalye. Isang antena ng komunikasyon, mga marka sa katawan ng barko, maging ang mga individual na armas na dala ng mga tropa. Ang kanyang daliri ay nakabitin sa launch button. Alas 4:42 minuto ng umaga, umabot sa 5 kilometro ang saklaw. Perpekto ang engagement window, pero may gumugulo sa kanya. Ang dalawang barkong sumusunod, 3 kilometro pa rin ang layo. Ano ang papel nila? Reinforcement? Resupply? Bahagi ng mas malaking plano? Pagkatapos ay nakita niya Ang mga sumusunod na barko ay naghiwalay. Ang isa ay lumihis patungong hilaga, ang isa naman sa timog, na bumubuo ng proteksyong kordon. Kinumpirma nito ang isang malakihang operasyon ng espesyal na puwersa, malamang na naglalayong sa daungan o tulay ng kursan. Alam ng operator na dumating na ang sandali. Anuman ang plano ng mga Ruso, dito ito magwawakas. Alas 4:47 ng umaga, hinila ng operator ng TB2 ang gatilyo sa control stick na nagpapakawala ng isang MAM-L na misil mula sa pylon ng drone. Bumukas ang mga guidance fins ng misil at nagsimulang sundan ng semi-active seeker nito ang sinasalamin na enerhiya ng laser. Sa loob ng armas, isang simpleng computer ang nagkalkula. Altitude, 18,000 talampakan. Saklaw ng target, 4 na kilometro at 800 metro. Oras hanggang sa impact, 43 segundo. Sa 28 segundo bago ang impact, nanatili ang Serna noong kurso nitong 27 kilometro bawat oras, walang kamalay-malay sa isang misil na dumadagundong pababa sa bilis na 903 kilometro bawat oras. Ang laser ng TB2 ay nanatiling matatag sa tulay. Kahit bahagyang pagyanig ay maaaring magpaligaw sa misil. Pero ang stabilized platform ng drone ay pinanatiling nakalock ang sinag tulad ng scope ng sniper. Pinanood ng operator ang pagbaba ng range counter. 5 kilometro, 4 na kilometro, 3 kilometro, 15 segundo bago ang impact. Biglang itinuro ng isang mandaragat ng Rusya ang langit. Posibleng nakita ang drone o ang paparating na misil. Nakita siya ng operator na sumisigaw, kumakaway sa kanyang mga kasama. Sa bilis na 185 kilometro bawat oras, huli na ang babala. Ipinakita ng infrared imagery ang mga espesyal na puwersang Ruso na nagkakagulo sa deck. Ang iba ay sumisid para magtago sa likod ng mga kagamitan. Ang iba naman ay nagmamadaling iposisyon ang Cord 12.7 mm na baril, na parang ang maliliit na armas ay makakapigil sa isang gabay na misil sa terminal phase nito. 5 segundo ang natira. Otomatikong nag-zoom ang kamera ng TB2 na kumukuha ng bawat detalye sa 4 na K. Ang mga opisyal ng intelihensya ng Ukranyano na nanonood ng feed sa punong tanggapan ay sumandal pasulong. Ang mga tropa sa deck ay hindi karaniwang naval infantry. Ang kanilang digital camouflage pattern ay natatangi. Ang kanilang mga kahon ng kagamitan ay may kakaibang mga marka. Anuman ang misyong ito, naging pinakamahalagang natuklasan ng intelihensya ng Ukraine sa taong iyon.
Ang impact ay nangyari alas 4:48 ng umaga. Tumama ang MAM sa gitnang bahagi ng Serna. Ang pangunahing pagsabog ay gumuhit sa katawan ng barko. Ang 10 kilong warhead na dinisenyo upang tumagos sa magaan na armor ay dinurog ang 5 milimetrong bakal na plating ng barko. Habang ang nagliliyab na debris ay umulan sa Itim na Dagat, ang mga emergency frequency ng Russia ay biglang nag-uumapaw sa trapiko. Walang na-coordinate na rescue operations. Pinanatili ng operator ng TB2 ang kamera sa target habang ang mga pangalawang pagsabog mula sa mga munisyon sa barko ay kumalat. Sa loob ng 90 segundo, ang dalawang sumusunod na barko ay gumawa ng emergency turns patungo sa Crimea sa kanilang maximum na 56 na kilometro bawat oras. Walang rescue attempts, walang search patterns, puro mabilis na pag-urong lamang. Agad ang strategic fallout. Ang mga intercepted short burst transmission ay nagpakita ng mga utos ng recall ng Russia. Kinumpirma ng satellite imagery ang pagbabalik ng mga barko sa Sevastopol at sa loob ng isang linggo, tumigil na ang mga operasyon ng espesyal na puwersa ng Russia sa kanlurang Itim na Dagat. 30 espesyal na puwersang Ruso na sinanay ng mga buwan at may dalang mga rifle na AK-12, mga launcher na RPG-30 at mga baril na Cord 12.7mm ay naneutralisa sa loob ng 43 segundo. Hindi lamang isang koponan ng espesyal na puwersa ang nawasak ng pag-atake. Inilantad nito ang mas malawak na plano ng Russia, isang operasyon ng sabotage upang guluhin ang logistic ng Ukrainiano sa Kursan. Salamat sa datos ng TB2, nakalap ng intelihensya ng Ukrainiano ang pinakamahalagang impormasyon ng taon na nagpabago sa taktikal na balanse sa rehiyon. Ang Bayraktar TB2, kasama ang katumpakan ng surveillance at kakayahan sa pag-atake, ay muling napatunayang isang game changer sa modernong digmaan.